Kunin natin to. Okay. Ito pa, ano pa to? Ganun din. Ito. Bandihado. Ang dami. Yun. Ito po ay para po sa inyo mga idol ha. Lalagay pa natin sa ito pa oh. May humihingi sa akin ng coffee mug eh. Sabi niya, idol, samahan mo naman ng ano, coffee mug. <laughs> Yung paraffle natin po. Ito. Ito pa, ito pa oh. Ha, ito pa. <laughs> Sulo. Sulo ng uwa ng mga pinggan. Pa oh. Talaga namang talaga naman. Wawawi. Mapasana all ka na lang talaga. Para may basag ah. Sabi ko na eh. Ay di, design. Hindi basag, design pala yun. Bilisan po natin. Dami, ayun oh. Ayun po oh. Yun oh. Ito, ang dami oh. Yan oh. Ayusin natin to. Oh, ayun oh, ang dami. Uy, bandehado.
بحري هذه سخانة شاي البنات ساخنين عليها.
Oh, mga pinggan oh.
شولة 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 مقلوبة.
Yeah, ah. Ito pa oh. Wow. Eh, ang gaganda. Ito pa, mangkok. Wala nang ano to, wala nang <laughs> intro-intro to, diretso na to. Ah, oh. Ay, ang ganda, si kabayan pala yun. Ah, namulot din si kabayan sa ano po yun. Ah, tawag doon sa tindahan. Ay, mga platito oh. Oh, wala nang ano. Ala. Ah, pinagsisipa na nila. Uy, ang gaganda. Oh. Oh, kailangan natin ng platito maliliit kasi nagbabak na po tayo. Naubos na ating platito maliliit. Yung mga sobrang liit, wag na po yung ganito sobrang liit. Wag na yan. Diba? Yung tama lang talaga. Ito, ang gaganda rin oh. Sobrang liit, wag yan. Ito, ang dami, ayun. Iya, ah. 6 na piraso. Saan ka pa? Ito pa, ito pa. Uy, ang ganda, may design pa oh. Ang galing ah. Pwede to pang sweet. Tanggalin natin yung maliit, huwag yung maliit. Ayan. Nahulog yung ating tubig. Oh, may mug. May nanghingi ng ano, baso. Hala, grabe. Ang dami, sulo natin ah. Oh, ito oh. Uy, ano pa, may tawag doon, may bubble wrap. Oh. Iya, kunin natin to. Okay. Ito pa, ano pa to? Ganun din.
Ito. Bandihado. Lagyan natin to. Hanap lang tayo ng magandang ano. Pwesto. To. Ang dami. Yun. Ito pa ay para po sa inyo mga idol ha. Lalagay pa natin sa ito pa oh. May humihingi sa akin ng coffee mug eh. Sabi niya, idol, samahan mo naman ng ano, coffee mug. <laughs> Yung parapol natin po. Ito. Ito pa oh. Ha, ito pa. <laughs> Sulo. Sulo ng uwan ng mga pinggan. Op. Dito. Uy, laki ng kapihan ah. Laki ng kapihan na yon. Sulo natin dito. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Follow, like, and share lang po sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel dyan. Baka naman para updated kayo sa ating ano, updated kayo sa ating parapola balikbayan box. Kailangan nakasubscribe po kayo. Tapos pakiclick na lang po yung notification bell. Tapos all. Para lagi po kayo updated sa mga video natin in-upload, di ba? Ito pa oh. Talaga namang talaga naman. Wawawi. Mapasana all ka na lang talaga. Para may basag ah. Sabi ko na eh. Ay di, design. Hindi basag, design pala yun. Oh, umaapaw na oh. To. Talagang mapapawaw kayo. Oh, talaga naman. Sulo ko eh, sulo. Ano na po kasi? Alas 12:20 na po ng hating gabi. Oh. Kaya yung iba, nagsiuwian na. Ang ganda nito oh. Ano bang, oo, pap. Wala, magandang baso to.
Hindi ba yan nababasag sa padala, kuya?
May ano siya ng straw, ayun oh, kapihan oh. Oh, ang ganda. Steel. Ano siya ng juice to. Ayun oh. May ano ng straw. Ayan. Ano po tayo?
Hindi ba yan nababasag pag ipapakargo?
Ay, balutin mo ng ukay-ukay. Bawat something dyan, balutin mo ng ukay-ukay.
Ganun pala.
Oo. Para hindi siya mababasag. Kasi pag hindi mo binalot, basag talaga yan. May ano pa oh, baunan. Suriin natin. Uy, wow! Ayos, pang school.
Pangbata.
Pang bata.
O, di ba kuya, o pangbutat o pang napiprito. Tara.
Oo nga no. Ayos yan.
Gusto mo kuya?
<laughs> Ayos nga yan. Ah, bata.
Pang ano yan, pangbata.
Ano to, alambre?
Oo, kasi ilalagay mo siya sa loob. Tapos igaganon mo lang.
Ang galing ano?
Susunod mo tapos ano.
Oo nga, ano, ayos to. Thank you. <laughs> Ay, si kabayan, tulungan po tuloy tayo. Ito pa oh. Oh. Ano to? Bakit may ano siya? Oh, kandila. Talaga naman. Ito may damage, mga puti na eh, oh. Ayun. Pa-share lang po sa ating video mga idol ha. Para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng ano. Tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box. Ito po ay para po sa inyo. Kaya pag kumita po ang ating YouTube, yun po yung pambayad natin sa balikbayan box sa mga hindi pa nakakalam. Kaya yun sa mga nakakalam na, oh, alam na. <laughs> Pasensya na kayo at inulit ko lang. <laughs> Sabihin na naman ng ating mga basher dyan, paulit-ulit na lang. O, di ba? Hindi masama ang nagpapaalala, sabi nga ni Ruben Padilla, Idol Ruben. Hindi masama ang taong nagpapaalala. Ang dami ko ng pitsil na ganito. Yung balik, nung nagpa-box ako nung nakaraan, merong ano yon, mayroong laman na ganito. Yung ano nyo, yung box nyo. May laman na ganyan. Hanap tayo. Pa-sure lang ha.
Kuya?
Ate, ano to?
Kuya? Buhay natin dito, buhay mga lakal.
Uy, may minsan na may nakakakuha ng pera dito na 60 KD doon sa kabila, sa okay-okay.
Oo? Saan mo nakuha? Sa damit?
Hindi ako. Yung may nagkwento lang din sa akin. Yung kasama daw niya nakakita ng 60 KD.
Oy, ang galing naman.
Swerte. Ako ano lang eh, konti lang eh.
Buhay natin dito no, nangangalakal.
Oh, yes, ate.
<laughs> Pag Saturday,
Shout out. Taga saan kayo?
Mindanao po. South Cotabato.
Saan sa Mindanao? Ah, sa Cotabato. Kahawig mo si ano, yung kasama kong vlogger si J Channel Mix Vlog.
Oo.
Ikaw, kahawig mo.
Oo? May kahawig pala ako.
Oh, taga ano din yun eh, parang taga Davao din yun. Davao ba yun eh, Jinsan?
Diyan sana ako, kuya. South Cotabato, Coronadal.
Parang hindi ko lang alam, Bisaya din naman yun. Oh, ganda oh. Ah. Oh, kaso walang takip. Oh. Walang takip mga idol. Oh. Ayan, di ba?
Kasama ko.
Picture muna tayo.
Iniwan na ako ah.
Ha? Hanap pa tayo ba? Meron pa tayo makukuha dito. Pili-pili lang. Meron pa tayo makukuha dito mga idol. Pili-pili lang talaga. Mga water bottle pa oh.
Dami, ayan po, blue. Kukuha natin yung mga ganito, yung talagang magamit na magamit. Kung tutuusin lang, ang dami talagang magamit. Kung gustong kunin lahat. Ang dami na namang ano ito, masabihin na naman sa akin, idol, ang sayang talaga nung ganito, ganyan. <laughs> Opo, pag talagang kayo nanood, talagang manghihinayang po kayo. Bakit mayroon tayong bingwit dito, pamingwit dito? Manghihinayang po talaga kayo. Pero pag kayo po ay nandito na, wala na, hindi na totoong mapapansin. Oh, may nakuha pa tayo. Oh, ang ganda. Oh. Lagyan natin yun dyan. Dami pala dito, oh. Meron pa dito, oh. Nakatag pa, oh. Oh. Ay pau. <laughs> Ay pau man, ay pau. Dami, no. Hanap lang talaga tayo dito. Baka mayroon tayong makita dito. Ang haba ng tali. Oh, mga may tali. Hanapin natin yung mga pares nito. Dito lang yan mga idol eh. Ah, oh. Ah, jump yan. But no have pair, brother. Binigay tayo ng ano, wala mang pares yun. Oh. Ito din, wala din pares, oh. Ito, ang ganda rin to, oh. Vital. Wala rin pares. Iba talaga, walang mga pares eh. Ay, oh. Oh, dito. Ayun. Okay. Oh, continue tayo dito. Ito, pang ano, pang sweet daw. Mga nagtanong sa akin. Nagsabi sa akin, may pang sweet. Mga ping platito. Platito, pang sweet. Sweet for my sweet. Ah! Ah! Oo. Mm. Oh. Uy, galing nito. Ay, sayang. Titingnan natin. Dalawa, ang ganda nito, oh. Kunin natin yun. Wala na. Ito lang talaga. Ito, ang ganda dito, maliliit. Ayaw ko niyan. Sige, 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 ingat, ingat. <laughs> Hila-hila na niya, yo. <laughs> Mga ukay-ukay yung kinuha niya. Orasan, nabasag yung salamin. Okay. Ang galing nito, ah. Butas yung ano, mga butas-butas, yo. Oh. Oh. Oh, dami pa naman. Anong gawin natin dyan? Butas-butas man yan.
Okay. Maglubat na ating GoPro mga idol. <laughs> Init ang ano, init na po ng kamera ay GoPro natin gawa nung grabe na pong init ngayon. Kanina, uy, meron pa tayo nakuha isa oh. Ay, nawala yung lock dito sa kabila. Dextrose. Ito ano to? Jelly. Ay, water bottle oh. Oh. Ganda oh. Ayos yun oh. Kunin natin to. Buo siya. Hindi siya basag. Laruan eh. Ay mga idol, ang ganito lang ating video. Yo! 2% na lang ating GoPro. Kaya pa-share lang po sa ating video ha. Abang-abang lang po kayo sa ating next parapol po. Ayun. Ingat po kayo palagi dyan mga idol. Eh, ganda nito, baunan no. Babasagin siya. Okay, kunin natin to dalawa. Up. Okay. Galing. Okay. Lagayan ng mga tinapay. Basag na. Wala na, okay, okay, oh, dami. Ay mga idol, maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Okay. Uy, ito pa oh. 2, 4, 6. Ayos. Ang ganda. Nakadali pa. Paikot-ikot tayo pero nakakuha pa tayo. Ano yun? Ingay. Ayan, thank you, thank you very much mga idol. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye po.